Bakit dyan nilagay? Tara, ayusin natin. Sino naglagay dito? Ayos ang pag pagkamada.
Walang pasukan.
Yeah!
Na ano pa nga dyan, natrap pa nga yung sasakyan dyan kasi hindi makapasok gawa ng natumba na ano.
Natrap.
Oo, dyan. Sige ba?
Bakit? Malakas ba ulan dito?
Oo, grabe. Dito pinakamalakas na bagyo.
Yan, panibagong deliver na, deliver na naman ni Daddy Frankie mga kababayan na bigas para sa inyo. Uh, mga kababayan natin ikaw sa buhay, ito ay ipapamahagi ulit. Naubos na po yung isandaan mga kababayan. Ito ay nagparating ulit ang Team Daddy Frankie na eighty sacks. Kasi marami pong mga kababayan natin nasalanta.
Boss, baka may bigas ang dami ah. Bago yan?
Oo.
Ah, may delivery Daddy Frankie yan.
Mm-mm. Meron parating kasi na bigas.
Ba't nasa labas?
eighty. eighty.
Ba't nasa labas?
Bakit dyan nilagay? Ayos naman ang pag... Si Yaya. Ta
Sino, sino nag-receive niyan?
Yaya, siyempre. Pero bakit dyan nilagay? Tara, ayusin natin.
Sige boss, baba mo na kayo. Iatas, abante ko to.
Sige, sige, sige. Ah, ayos. Ayos ang nag... Ayos. Sino naglagay dito? Ayos ang pag pagkamada.
Walang pasukan.
Yeah! Yeah!
Oh!
Si Peli!
Hello!
Ayan na pala. Bakit dito nilagay ito?
Ah, kasi, Boss J B, sabi ko na sa mag-deliver dyan na ilapag kasi basa dyan, nilinis pa namin ni Vandam eh.
Ah.
Basang-basa kasi dyan.
Kaya pala.
Pero binilang ko naman yan, eighty na sacks yan.
Oh, eighty yan. eighty na sako yan.
Oo. eighty na sacks yan.
Mm.
Kaya dyan ko pinalapag kasi nagmamadali naman yung ano. Na ano pa nga dyan, natrap pa nga yung sasakyan dyan kasi hindi makapasok gawa ng natumba na ano.
Natrap.
Oo, dyan. Kasi di ba?
Bakit? Malakas ba ulan dito?
Oo, grabe. Dito pinakamalakas na bagyo.
Mm, yan mga kababayan kasi kararating lang po ng Team Daddy Frankie ngayon.
Sobrang hangin, basang-basa dyan.
Uh, galing sa mga ibang lugar na tinulungan dahil sa nasalanta ng O one.
Basang-basa.
Eh, may parating na bigas si Daddy Frankie na eighty sacks si Yaya nag-receive. Kaya pala hindi nilagay dito. Kaya dyan na lang nilagay ng mga...
Diyan na, pinalagay ko na dyan. Kasi basang-basa dyan, kalilinis lang namin ni Vandam.
Mm, kaya pala. O sige, team, ano na lang.
Kayo na.
Ayusin na naman natin to. Pasensya na.
Kayo magkamada.
<laughs>
<laughs> Kasi kayo mga boys, mga team.
O, tra- trabaho natin. Sige na, kasi ka, talagang ganyan ang ano.
Magkamada kayo.
Sama-sama na lang tayo guys para mabilis, no? Eh siyempre, tutulong din si Vandam.
Ulong ka man lang.
Sige, tutulong ka. Oo.
Vandam ko, ang tutulong, hindi ako.
Oh, tutulong ka rin, kamada. Hindi.
Hindi, tayo magkamada.
Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng ano para para kahit umulan
Yan mo.
mabasa, no? Ay hindi ano yung tubig dito. Di pa kasi di pa kasi tapos dun mga kababayan sa loob, dun sa ginagawa.
Malinis na yan. Ilapag yan na dito. Kasi
Yan, lagyan natin ng ano, lagyan natin ng anong tawag dito?
wala na yung basa.
Anong tawag dito? Tray. Yan.
Malita.
Kita.
Yan.
Yan, panibagong deliver na, deliver na naman ni Daddy Frankie mga kababayan na bigas para sa inyo. Ma, uh, mga kababayan natin ikaw sa buhay, ito ay ipapamahagi ulit. Naubos na po yung isandaan mga kababayan. Ito ay nagparating ulit ang Team Daddy Frankie na eighty sacks. Kasi marami pong mga kababayan natin uh, nasalanta ng bagyong Uwan. Kaya ito ay yan, ipapamahagi natin ulit. So yun mga kababayan, ang team. Sama-sama tayong lahat.
Ay!
Bawi ako sa
Yan.
Bagong deliver na naman mga kababayan para sa para sa inyo. Lalong-lalo na yung mga senior nating kababayan na nangailangan ng bigas. Saglit lang to, marami tayo. Oh. Sipag ni Vandam.
Bakit di mo lang pinadiretso sa kanina ya?
Basa nga dyan, Vandam. Kanina nilinis pa namin. Kaya pinalapag ko lang yan.
Hmm. Lakas daw ng ulan dito kanina. Tas,
Kasi nagmamadali yung ano.
hindi naman nabasa, no?
Ay, basa dito kanina?
Opo. Kanina, si Bandam.
Hinarap naman sa pintuan.
<laughs>
Loko-loko yung mga nag-deliver naman dito.
Hindi kasi ano, babasa dito eh. Hindi lang nila nilagay dyan.
Mamadali kasi sila.
Ay, may deliver pa ba sila?
Deliver pa lang sila sa ibang ano.
Dapat doon yung ano.
Lahat ng pangalan dito. Ganun, oh.
Mm.
Hindi, tapunan mo na yan.
Mm. Yan. Sipag ni Vandam ngayon ah. Vandam, totoo ba yan, Vandam? Ha? Totoo ba yan, Vandam? Ha?
Sipag talaga yan, kaso mamaya kakain na.
Vandam, baka mali.
Ah?
Ilan lahat tong dumating ya?
eighty sacks.
Ha?
Okay lang.
eighty sacks.
eighty?
Oo.
Dami. Laging mukhang kargaro tayo nito, Boss G B ah.
Okay lang yan para sa mga kababayan natin. Kailangan to eh. Yeah.
Pagod na daw.
Ha?
Yung driverin mo.
Oh, yan yung senior, yung senior dyan.
Hindi na umiiwi.
Si, yung, yung senior.
Layo pa naman ang driver eh.
K J, K J.
Oh.
Yung senior, pagpahingay niyo muna kasi medyo mahina-hina ng balakang yan.
Ay, o sige kuya, G C.
Yan.
Ah, mahina agad.
Bandam, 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 bandam. Halika, may sabihin ako sa'yo. Kanina ba nung dumating yung mga nag-deliver dito, binilang mo to?
Oh, nabilang ko. Pati.
Eh, sige nga, subukan mo ang bilangin.
Bilangin mo nga dam.
Ah.
Isa, dalawa, tatlo, lima, siyam,
Kaya,
Yung lima.
pito, anim.
Tatlo lima.
yan, o, paano mo na lang. Baka ano.
Ilan ang bilang ni Bandam?
Hindi, hindi, hindi na nabili na pisa bilangin mga bandam kung ilan.
Marami.
Ay, kuya.
Marami.
Isa, dalawa, tatlo, lima.
Kuya G C. What, danda, ano ka lang, dahan-dahan lang, Kuya G C. Baka maano yung ano mo dyan, balakang mo.
Ito, dadaan mo lang.
Oh, dahan-dahan mo lang.
Bibilang ni Bandam.
Pero, bilangin mo nga bandam.
Bilangin mo, Bandam.
Isa, dalawa, tatlo, lima, siyam, apat, walo, pito, walo,
Oh, isa.
Ilan na, ilan na?
siyam.
Ilan?
Pito, walo, siyam, sampu.
Tapos. Tapos agad.
Ne, ne, si, sige, bandam, ilalagay ni bandam sa taas.
Ano pinakataas?
Three.
Eh, sige, ilagay mo.
One.
Ay.
One, two.
Three. Yeah.
Apat.
Kaya mo yan.
Kaya.
<laughs>
Pasa mo kay Vandam.
Kaya. Junior, kaya pa ang senior.
Ah, eh, malakas yung senior natin. Oh. No. Bilangin mo na, bandam. Ayusin mo pagbilang mo.
Isa, dalawa.
Dito ka, anong isa, dalawa. Umpisahin mo dito. Ayusin mo pagbibilang para sabihin mo mamaya kay Daddy Frankie. Daddy Frankie, ma uh, yung bigas na dinilipa, dinadeliver mo, andito na.
Ano, ano darating yun? Na yun?
Oo, oh, ma'am.
Na yun darating yun.
Oo.
Isa, dalawa, tatlo, lima, siyam, pito, walo.
Dire-diretso.
Isa, dalawa, pito, siyam, lima, walo, pito, siyam, walo, pito, siyam, walo, lima, pito, siyam, anim, walo, pito, siyam, pito.
Anong pito?
Ilan lahat?
Eighteen, fourteen, twenty-four, walo, pito, siyam.
Ha?
Ilan lahat?
Ilan lahat?
Hindi, ayos yung pagbibilang mo.
Ah, ito.
Kakaiba yun ah. Parang
Siyam, walo, pito.
siyam, walo, pito.
Kasama natin.
Bilangin ilan lahat?
Ah,
Para sabihin, tatanungin tayo mamaya ni Daddy Frankie kung ilan yung dumating na bigas. Anong sasabihin natin? Kasi
sabi ko pito, kaya siyam, walo.
isa, isa lang yung sabihin mo yung totoo, yung sa totoong bilang, hindi pito, walo, siyam.
Sabi ko pito.
Pito?
Oh.
Hindi na mo na eh. One, two, three, four, five, six, seven. O, di hanggang seven lang dito. Ay, paano yan? Paano yan? Yung bilang na yan. Hindi, bilang mo na eh. One, two, three.
One, two, three, four, five, six, seven, fourteen.
Anong fourteen?
Ah, mali.
Eight.
Nine,
Oh, eight.
eight, six.
Anong six?
Hindi mo marunong bilang eh.
Ha? Kaya nga tuturuan kita para maging masaya.
Ah, eight, eighteen,
Eight. Anong eighteen? Nine.
nine, ten, eleven, ah, fourteen,
Oh, ten. Yun, very good. Twelve muna, bago thirteen, fourteen.
ah, eleven, ah, fifteen,
Eleven. Twelve.
twelve, twelve, ah, twenty-five,
Twelve. Ba't ka lumundag? thirteen muna, bago. thirteen.
ah, eighty-two,
eighty-two. Hindi, huwag niyong tawanan. Huwag niyong tawanan. twelve, thirteen, fourteen,
thirteen, fourteen, eight,
fifteen. Tapos ka na sa eight.
fifteen,
Tapos ka na sa eight. Nandito na yung eight eh.
eight, fourteen, one, one, five, fifteen, three,
Oh, fourteen. Anong one? four, fourteen, fifteen, sixteen. Stop. Eh, dito yung three oh.
three, sixteen, seventeen, ah, two, five yata eh.
Oh, sixteen, seventeen. Anong sunod sa seven? seven, eight.
Two, two, seven, eight,
Oh, kaya dito, eighteen.
eighteen,
eighteen, nineteen, twenty.
nineteen, twenty,
Oh, di ba? twenty. Magbibilang ka ulit ng twenty-one.
twenty-one, ah, twenty-eight,
Oh. twenty. So, anong kasunod ng twenty-one? Di ba? one, two, ganun.
ah,
twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-three, twenty-three.
ah, twenty-eight, ah, twenty-three,
Makinig ka sa akin, huwag kang magsabi ng bilang na mali, mali.
ah, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, ah, eighteen,
twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, oh, twenty-seven, hindi eighteen.
mali, twenty-seven.
Mm. Oh, oh, magpaturo ka kaya yan magbilang, ha?
Yaya, turuan mo bilang ha.
Oh, you know, pero pinawisan si Banda mga kababayan magbilang, eh, oh. No? Oh.
Hindi, turuan mo ang bilang.
Turuan mo kasi, ah.
Tata, Paano? Eh, na wala akong putik-putik eh.
Oo.
Ikaw meron akong putik-putik, ako wala.
Oh, oh, wala siyang pitik-pitik.
Oh, kaya mo, tuturuan kita.
Oh.
Ha? Wala tayong yung pambasa eh.
Kaya nga, tututoran na kita magmula bukas.
Banda, oh.
Pati yung pasusok yung yung wata Makati.
Maraming, maraming binigay na mga si Ma'am Purisa Joy na lapis, ballpen, papel, gagamitin mo yon.
Paano, eh, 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 na ako. Wala akong putik-putik.
Oo! Meron si Daddy Frankie magbibigay ng pitipitik mo.
Titirang kay, bibigyan putik-putik.
Oh, sa kasi ang ang mag ang mag-ano sa'yo si Yaya. Sa kasi ang nanay mo na magtuturo sa'yo si Yaya, ang tatay mo si Bostax.
Tatay ko, bustak, payag ako.
Oh, oh, payag ka. Taka si nanay si Yaya.
Pa. Ah.
Oh, payag ka silang, payag ka sa kanilang dalawa.
Eh, payag ka, payag ka, ikaw na tatay ko.
Tika lang, tanong, tika lang, payag ka basta kanilang dalawa na mag-asawa sila.
Oh, payag ako. Pa, para meron akong, ah, meron akong bagong nanay, meron akong tatay.
Oh. Oh, kasi si nanay, si tatay. Mm, nanay, nanay, na.
Bagay kami.
Mm.
Ha?
Bagay.
Hindi tayo pang, hindi tayo tambuka eh.
<laughs> Bagay sila, silang tatay mo.
Hindi kung bagay. Yaya.
Hindi, hindi bagay ito, pantay, ikaw matangkad.
Ay, hindi bagay.
Ay, hindi sila bagay.
Hindi bagay.
Dapat sino dito?
Tatay, pantay kami.
Oh, ay, di ibig, nanay mo nga ay magtuturo sa'yo na kung
Dapat sino dito?
Ha?
paano magbilang. Huwag ka nang maghanap ng porgit, porgit walang pira eh, hindi mo tatay.
Ito na lang. Ito yung titi, titi, dadawin ko, tatay.
Ah, si Jason, Kuya Jason na lang.
Um,
Ha?
Oh.
Ano, payag ka?
dapat si G C. G C, dito ka.
Oh. Sige nga, lapit nga sa kanya kung kamukha kayo.
Ha, dito, tamuka tayo.
Oo.
Ha?
Payag, payag ka.
<laughs> Ah, sige nga, oh, payag ka.
Payag ka kumuha tayo.
Ay, may similarity.
Ikaw.
Ano, tamuka tayo.
Ano mga kababayan, pa-comment dyan kung may similarity silang dalawa. Oh. Oh.
Payag ka kung tatay, tatay mo ako?
Oh.
Ba, tino, tino, oh, payag ako.
Oh, wala eh.
Oh, may...
Para meron, pusik-pusik.
Oh.
Yung, yung, yung pusik-pusik, tino lagay pala, pusik-pusik, pala mo, lalagay pusik-pusik. Pwede yun.
Oh, eh, anak kita, iutusan kita ngayon. Anak, magwalis ka doon ha.
Pati ko meron ko passport, ako wala.
Bakit nag-passport pa?
Yung passport mo, dalawa eh.
Hindi dapat kasi Bandam, ganito yan Bandam.
Yung passport mo, ito luma, itong bago.
Bandam, makinig ka sa akin.
Oh.
Ang anak dapat makinig sa magulang
Oo.
Oh.
para magiging maganda yung iyong kinabukasan.
Oh, bukasan.
Oo, ha?
Mabuting bata ka.
Maging mabuting anak sa magulang.
Mabuti, anak ang dulang.
Oo.
Mm-hmm. Yung makinig ka sa sabihin ng mga nakatanda.
Makinig. Ang matanda.
Mm.
Hindi yung kapag napagsabihan si Bandam, ay, ay alis na ako dito, doon na ako sa lansangan.
Ti, ti, ti Marate, meron tang nanay, meron tang tita.
Mm, hindi yung sinasabi ko, yung
Oo.
Ha?
sinasabi, yung sinasabi ko Bandam kasi, kapag ikaw ay pinapagalitan, nagtatampo ka na, pumupunta ka na ng Makati.
Oo, makinig ka
Ha?
Hindi ka kasi pagagalitan, Bandam, kung tama yung ginagawa mo.
dapat.
Tana.
Oo.
Tana, hindi ako dalitan, dito lang ako.
Oo.
Pagagalitan ka kung mali yung ginagawa mo.
Hindi ako mali.
Ay, hindi ka pagagalitan.
Hindi ako dalitan.
Oo, siyempre. Tingnan mo ngayon, bakit ngayon pinapagalitan ka ba? Kahit, uh,
Ti, ti, ti Sam, hindi tayo dalitan.
hindi kasi wala siyang ginawang mali eh.
Wala dawa.
Dito, bawal bawat si balat sibuyas. Pag pinapagalitan ka, hindi porkit, hindi porkit pinagalitan ka,
Mm-mm.
Ti, ti, ti Bostak, hindi tayo dalitan.
masama na.
Oo.
Hindi.
Ti, ti, Suarete, hindi tayo dalitan.
Hindi siya pagagalitan kasi wala siyang ginawang mali.
Wala tayong dawa.
Hindi naman porkit pinagalitan eh hindi ka na mahal.
Eh, ikaw, hindi kayo dalitan.
Pinapagalitan din ako pag mali yung ginawa ko.
Mali.
Yun.
Oo.
Mali. Alis ka.
Ay, hindi, makikinig ako.
Hindi ka titinig.
Ay, bad, bad boy ka pag hindi ka nakinig.
Hindi, ikaw hindi ka titinig.
Eh, siyempre, pagagalitan ako kasi hindi ako nakikinig eh.
Alis ka na.
Hindi.
Hindi ako aalis.
Dito ka lang.
Oo, siyempre kasi, kasi ganito yan, Vandam.
Walang alisan. Ah.
Pinagsasabihan ka ng mas nakakatanda kasi mahal ka nila.
Titiyayan, di tayo dalitan.
Mahir, pasensya na kayo mga kabayan, talagang medyo mahirap uh, unawain si Vandam, tayo na lang ang uh, uunawa. Pero ganun pa man mga kababayan, hindi pa rin titigil ang Team Daddy Frankie, yan, uh, Kuya J C Official, Boss J B, Boss Kuya Sam, Kuya Christian, Paul, and K J, and lahat ng po ng Team Boss Tax is uh, laging nakantabay po kay, kay Vandam. Tayo na lang po ang umunawa dahil ganito po talaga siya. Pero hindi pa rin kami titigil. No?
Oh, tigil.
O, na pagsabihan at
Tatabihan.
huwag gumawa ng hindi maganda si Vandam.
Ah, wag, wag mo ito bumalik.
So yun mga kababayan, uh, tapos na ang ano, kamada ng panibagong bigas na naman ang ipamimigay ng Team Daddy Frankie para sa mga kababayan natin. Kaya ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa Team Daddy Frankie at sa mga sponsor. Yan. Thank you, thank you so much, uh, Ma'am Ma'am Puresa Joy Peñas and Manong Joe. Sino pa sila? Yung mga ano, sponsor natin.
Ah, si Manindo, si ah, Katita Anis, si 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 Rapina, si Ripipon, ah, ah, si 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 Rita Zoy, Ro Rose Poigos, pati si Inday, Inday T V, Inday Okras T V.
Oh, sino pa? Oh, sino pa? Risa Joy. Rose Gorgeous. Sino pa? Rose Gorgeous. Inday Okray, Inday Okray T V. Ayan, yan naman po mga kababayan, hindi na uh, lahat po sa lahat-lahat po ng uh, walang sawang pag-support sa Team Daddy Frankie, sa lahat po ng sponsor, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang Team Daddy Frankie po ngayon ay ito, karating lang bago uh, sa pagtulong. Tara, pahinga muna tayo. Isang paalala po mga kababayan ulit, uulitin ni Boss G B sa lahat po ng mga nagko-complain at nagtitext sa amin, uh, laging paalala po ng Team Daddy Frankie, Uh, wag po kayong maniwala sa mga nagte-text sa inyo. Lalong-lalo na sa mga messenger, tinitext kayo sa messenger, di ba? Pag nag-text po sa inyo, automatic peke yon. Dahil ang Team Daddy Frankie ay hindi po nagte-text sa messenger. Kami po ang kusang tumatawag po sa inyo. Kaya ingat-ingat po. Bye-bye. God bless us all.